Ika-anim na Kabanata. Nang gabing yaon ay hindi makatulog ang hari, at kanyang iniutos na dalhin ang aklat ng mga alaala ng mga gawa at mga binasa sa harap ng hari. At nasumpungang nakasulat na si Mardoqueo ay nagsaysay tungkol kay Bigtana at kay Teres, dalawa sa mga kamarero ng hari, na nangag-ingat ng pintuan na nangag-isip magbuhat ng kamay sa Haring Asuero. At sinabi ng hari, "Anong karangalan at kamahalan ang nagawa kay Mardoqueo sa bagay na ito?" Nang magkagayoy, sinabi ng mga lingkod ng hari na nagsisipaglingkod sa kanya, "Walang anumang nagawa sa kanya." At sinabi ng hari, "Sino ang nasa looban?" Si Aman nga ay pumasok sa looban ng bahay ng hari upang magsalita sa hari na bitayin si Mardoqueo sa bibitayan na inihanda niya sa kanya. At ang mga lingkod ng hari ay nagsabi sa kanya, "Narito, si Aman ay nakatayo sa looban." At sinabi ng hari, "Papasukin siya." Sa gayoy pumasok si Aman, at ang hari ay nagsabi sa kanya, "Anong gagawin sa lalaki na kinalulugdang parangalin ng hari?" Sinabi nga ni Aman sa kanyang sarili, "Sino ang kinalulugdang parangalin ng hari na higit kaysa akin?" At sinabi ni Aman sa hari, "Sa lalaki na kinalulugdang parangalin ng hari, ay dalhan ng damit hari na isinusuot ng hari at ng kabayo na sinasakyan ng hari at putungan sa ulo ng putong na hari. At ang bihisan at ang kabayo ay mabigay sa kamay ng isa sa pinakamahal na prinsipe ng hari, upang bihisang gayon ang lalaki na kinalulugdang parangalin ng hari, at pasakayin siya sa kabayo sa lansangan ng bayan, at itanyag sa unahan niya, ganito ang gagawin sa lalaki na kinalulugdang parangalin ng hari." Nang magkagayoy sinabi ng hari kay Aman, "Ikaw ay magmadali, at kunin mo ang bihisan at ang kabayo, gaya ng iyong sinabi, at gawin mong gayon kay Mardoqueo na Hudyo na nauupo sa pintuang daan ng hari. Huwag magkulang ang anumang bagay sa lahat na iyong sinalita." Nang magkagayoy kinuha ni Aman ang bihisan at ang kabayo, at binihisan si Mardoqueo, at pinasakay sa lansangan ng bayan, at nagtanyag sa unahan niya. Ganito ang gagawin sa lalaki na kinalulugdang parangalin ng hari. At si Mardoqueo ay bumalik sa pintuang daan ng hari. Ngunit si Aman ay nagmadaling umuwi, na tumatangis at may takip ang ulo. At isinaysay ni Aman kay Zeres na kanyang asawa at sa lahat niyang mga kaibigan ang bawat bagay na nangyari sa kanya. Nang magkagayoy sinabi ng kanyang mga pantas na lalaki at ni Zeres na kanyang asawa sa kanya, "Kung si Mardoqueo na iyong pinasimulang kinahulugan sa harap ay sa binhi ng mga Hudyo, hindi ka mananaig laban sa kanya, kundi ikaw ay walang pagsalang mahuhulog sa harap niya.
Samantalang sila'y nakikipagsalitaan pa sa kanya, dumating ang mga kamarero ng hari at nagmadaling dinala si Aman sa pigingan na inihanda ni Esther.